Ito na naman. Pauwi na naman kami. Pauwi na. Ito, ibang daan na naman ito. Pauwi na, pero parang the same lang. <laughs> Parang the same lang kasi puro bundok, bundok, bundok. Hmm. The mass is ended. Pauwi na naman kami. Kaya magkuha na naman ako na. Ah, ayan, bundok, bundok. <laughs> Bundok at palayan, palayan. Ito wala na ah. Nag-harvest na ito. Oh. Ayan, ayan. Dito iba na naman siya, oh. Dito maganda din, oh. Ayan, oh. Nako, makul ano, umuulan ngayon. Kaya, ayan, makulimlim. Bundok yan lahat, oh. Bundok, bundok, bundok. Ayan, greenery. The greenery. Tapos na kasi ang cherry blossom. Yung manakin nakikita nyong greenery dyan na mga kahoy. That is cherry blossom. Ngayon, tapos na kasi. Kaya, nag-greenery na. Ayan, mga bahay-bahay na. Bahay-bahay. Pero, marami pa rin, ano, yung palayan. Ito na, mga bahay na tayo. Siyempre, sa mga bahay-bahay na tayo. Mm, ayan. This is the Japanese house style. Oh, mga ganyan. Hindi sila yung mga color-color na mga attractive color. Hindi sila ganyan. Oh, mga bahay nila dito is mga, uh, yung pintura is ang pinakaano lang yung, ah, yan, mga light pintor, but mostly is mga ganyan, oh, mga may mga light, uh, light white, mga yan, anong tawag dyan? Puwera na lang sa mga tindahan. Wasi yang ako kupapi, o sa Siburi wasi. Wasi, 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 kuyehe. Pupunta kami.